2,000 years later.
Magandang umaga po sa atin lahat, mga Kapinoy. <clears throat> Today's video is pag-uusapan naman po natin yung paano ba natin malalaman o ano ba ang indikasyon ng isang hen kung mangingitlog na ito. So, based on my experience, mga Kapinoy, dito sa aking backyard farm is ang indikasyon ko po pagka ang ating hen, mga hen is mangingitlog na tulad ng ating mga basilan, parawakan, tsaka darag, is mapula na po ang mga mukha nito. Yung bang sinasabing mapula na yung palong, kasi po yung aking darag is meron pong palong na maliit. So yan po is pag dumating na yung tamang age nila is 4 months. So 4 months is nakakapangitlog na po yung aking mga darag. So yun po ang na-experience ko dito sa ating backyard farm, mga Kapinoy. At na kuwan ko po, napapansin ko na talagang pumupula yung kanilang mga muka, yung mga palong. So tapos nagpapakasta na. Minsan nga po hindi pa nagpapakasta, nauuna pa yung itlog, mga Kapinoy. So isa po yon sa mga indikasyon na yung ating mga hen is mag drop na po sila ng itlog. So kapag nag-drop na po ng itlog is mas maganda po magbigay na tayo ng magandang patuka. So para maging fertile egg. So kasi po bata pa yung mga ating mga hen pagka yung mga ganong 4 months old pa lang, mga Kapinoy. So para gumanda yung kanilang pangingitlog gumanda yung similya, nagbibigay po ako ng GMP4 tsaka po yung crack corn. So pinaghahalo ko po sila para po maging maganda yung pagpo-produce ng itlog, tsaka po maging fertile po yung mga idadrop nilang mga itlog para po makakuha tayo ng mga quality na sisiw. So pagka po maganda yung patuka at binibigyan natin sila ng maayos na feeding is maganda po yung i-produce nilang itlog at mga sisiw, mga Pinoy. So huwag po natin silang masyadong tipidin pagdating sa ganitong breeding season. So pag sobra naman po sa patuka is tataba po yung ating mga alaga. So magkakaroon po yan, tataba po yung kanilang puwet, magkakaroon ng sapola. So hindi po sila makakapag-itlog ng maayos, mga Pinoy. So kailangan maintain lang po at balance feeding po yung bibigay natin sa ating mga alaga para po makapangitlog ito ng mas maganda or mas maayos. So ako po ang ginagawa kong feeding program dito, mga Pinoy, sa ating mga breeder. Two times a day po tayong nagpapakain. Isa po sa umaga, mga 7 or 8 a.m. and then sa afternoon is 4 or 5 p.m. Ganun po, nagbibigay po tayo ng ating feeding program. So, tsaka po yung ating mga sisiw. So, ganun din po sa umaga at saka sa hapon. Minsan, nagbibigay po tayo ng saging. Mas maganda po nagbibigay tayo ng prutas or gulay or kahit mga damo sa ating mga alaga, para po ito paraan din sa paano po tayo makatipid ng ating patuka sa ating mga alaga, mga Pinoy, kasi po sobrang mahal talaga ng ating mga binibiling mga feeds ngayon. Hindi po biro, lalo na't marami tayong mga manok. Lalo na't kung ang pinagkukuhanan lang din po natin is yung dito sa ating backyard farm, yung pagbebenta ng mga sisiw, pagbebenta ng fertile eggs, so pagbebenta ng ating mga manok. So medyo mahirap po, lalo na't pagka marami po tayo mga alaga. So by the way, mga Pinoy, at maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta, lalong-lalo na po sa mga OFW, saan man panig ng mundo, sana po ay sa safe po kayong lahat at naway maging maayos po ang lahat ng ating trabaho. So by the way, mga Pinoy, hanggang dito na lang po muna ang vlog natin for today. At don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga kataga. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!